Patapos na ang 2024 at marami ang hindi magandang nangyari sa ating bansa, hindi ba? Nariyan ang kalamidad, kahirapan, krisis at kung ano-ano pang aberya. Pero mas marami pa rin naman ang magandang balita kung atin lang aalamin. Halimbawa, alam niyo bang maraming mga naghihirap na magsasaka ang nabigyan ng sarili nilang lupa sa wakas at may mga pamigay pa na pera. Mayroon ding rumoronda na libreng medical mission at gamot para sa mga Pinoy na may karamdaman. Iba din kapag ang Malacanang na ang nagbigay ng panregalo sa tao. Kaya nga everybody happy talaga sa Good News ni Mister, Good News ni Mrs.
Sa wakas, natapos ng matagal na paghihintay ng mga magsasaka na guminhawa, makawala sa matagal na pagkakabaon nila sa utang at makuha ang titulo ng lupa na kanilang sinasaka na sa maraming taon na nilang hinihintay.
Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His
Ang natatanging good news na ito, hatid ng mismong Presidente Bongbong Marcos. Malaya na sa pagkakautang ang mga magsasaka o agrarian reform beneficiaries. Dahil sa pinirmahang Republic Act No. 1153, ito na ang New Agrarian Emancipation Act.
Sa bagong Pilipinas, uunahin po natin ang kapakanan ng mga magsasaka at papalayain natin sila sa sistemang nagpapahirap sa kanilang kalagayan.
Pinangunahan ni PBBM ang pamamahagi ng titulo ng lupa at Certificate of Condonation sa Agrarian Reform Beneficiaries sa iba't ibang lalawigan.
Sa ating Agrarian Reform Program, wakasan natin ang kahirapan ng ating mga magsasaka laban sa banta ng pagkagutom, laban sa pagkabaon sa utang at laban sa kahirapan. Mga kababayan, patatagin po natin lalo ang ating pagkakaisa upang makamit natin ang mas mapayapa at maunlad na lipunan sa ilalim ng isang bagong Pilipinas.
Sa Bulacan pa lang, 36,000 na magsasaka ang nabiyayaan ng mga land titles at burado na ang kanilang mga utang sa bangko ng gobyerno dahil sa bagong batas na ito.
Meron pong sukat na 51,000 hectares more or less po ang ating naipamahagi sa probinsya ng Bulacan. Pangunahing layunin ng Department of Agrarian Reform ay mabigyan ng lupa ang ating mga magsasaka at mapunta na sa kanilang pangalan ang mga titulo ng kanilang lupang sinasaka.
Si Michael, isa sa mga magsasaka ng Baliwag, Bulacan, ang nakatanggap ng Certificate of Loan Condonation. Pati interest at penalty sa utang niyang 400,000 pesos, burado na.
Ang lupa po ito ay matagal po ang inabot sa paglalaban po namin sa may-ari noong 2014, na-award naman po sa amin. At sa pag-award po nito, babayaran po namin ng 30 years dapat, eh, binigay po ng mahal na Pangulo ng condonation para po maabsuelto na po ang pagbabayad.
Malaki pong good news po ito kasi po, yung po ating mga magsasaka, dati po may binabayaran sila, eh ngayon po wala na po silang binabayaran.
Ngayon, malaking tinik ang nabunot kay Michael. Matamis na ang mga ngiti niya habang binubungkal niya ang lupa sa taniman ng ampalaya. Magandang regalo ito sa kanya at sa kanyang pamilya bago magtapos ang taon.
Ito po ay nagbigay ng extra income sa amin. Tulong rin po tungkol sa pag-aaral ng aking mga anak at napagtapos ko naman po sila.
Yung pong ilalaan nilang bayad dyan sa kanilang pagkakautang sa land bank dati, ay pwede nilang magamit para po mapaunlad pa ang pagsasaka nila sa pamamagitan ng pagbili ng mga farm machineries and equipment para po mapaunlad po ang kanilang kabuhayan.
Si Tatay Arsenio, kabilang sa 2,487 na Agrarian Reform Beneficiaries sa Pampanga. Mahigit sa 16 na taon nang nakaraan, isinangla sa kanya ang 4.5 ektaryang lupain na taniman ng palay. Pero hindi na natubos at bago ma-foreclose o maremata ng bangko, sinalo na rin niya ang utang ng dating may-ari ng lupa.
Nung pong mga nakaraang taon, umani ng konti, nagbigay kami ng 78,000 sa land bank, pero marami pa raw kaming kulang.
Hindi akalain ni Tatay Arsenio na pasok din siya sa loan condonation ng Department of Agrarian Reform.
262,000 sa dalawang title na subdivide na ng dalawang titulo.
Magandang pamasko nang matanggap niya ang dalawang condonation certificate para sa kanilang mag-asawa at sa kanyang panganay na anak.
Good news ito, sobra pong saya ng aking pamilya dahil ala na kaming pagkakautang.
Arsenio Bonifacio ng Arayat.
Isa po akong proud na sa kamay ng ating Pangulo, inabot sa akin, di po mabayaran ng salapi yung sobrang saya.
Mas lalong naging masigla si Tatay Arsenio sa mga plano niya para sa kinabukasan nga naman ng kanyang pamilya.
Papagandahin po, i-develop, Para kung sakali is yung next generation, mga anak mo sila nang mag-take over dito. Mahalaga ang lupang sakahan dahil isa ito sa resources ng pangkabuhayan.
Mabuhay ang ating mga magsasakang Pilipino!
Simula nang ipinawalang bisa na ng Pangulo ang utang sa lupa na ipinagkaloob ng DAR na isang hakbang para pagtibayin ang sektor ng agrikultura, naitaas nito ang estado ng buhay ng maraming magsasaka.
Pagdating po doon sa Farm to Market Road, meron po tayong Agrarian Reform Communities at mabigyan po sila ng kaukulang kalsada para po doon sa mga produkto nila ay maidala po sa mga palengke at maibenta po doon. Meron po intervention ang Department of Agrarian Reform sa DPWH para po magkaroon ng farm to market roads. Makakatulong po yan sa ating mga magsasaka. Meron din po intervention sa National Irrigation Authority kung saan naman po bibigyan ng patubig ang mga sinasaka ng ating mga magsasaka.
Sa pagtatapos ng 2004, umabot na sa 100,000 beneficiaries ang nabigyan ng Certificate of Land Ownership Award sa buong Pilipinas. Siyempre, kung may good news si Mr. PBBM mula sa Malacanang,
Itong programa na ito ay ang First Lady. First Lady.
may hatid ding good news ang misis ng Pangulo na si First Lady Liza Marcos. Yan ang Lab for All. Libreng laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat, lalo na sa senior citizens, gaya sa Pasig City na nabigyan ng mobile laboratory.
Kami ay nabigyan ng gamot dito dahil may sakit akong high blood. Tuwang-tuwa kami dahil biruin mo, pupuntahan kami ng ating First Lady Liza Marcos. Nung nakita ko si Presidente, naiyak mismo ako at tinanong pa niya ako kung ba't ako umiiyak. Ang sinabi ko lang, Mr. President, kasi malaking karangalan dahil nadalaw niyo ang Pasig City.
Good news sa good news, hindi lang sa isa, para sa lahat itong proyekto na to. Nakakatulong.
Pakonsulta po sa mga doktor tuwing iikot po ang mobile caravan natin. Primary prevention is the key. Pasalamat po kay First Lady Liza Marcos, kay Pangulong BBM. Love for all, love yourself.
Gusto ni First Lady Liza Marcos na ilapit ang healthcare system sa mga tao sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga bago at modernong mobile clinic sa Central Luzon at Mindanao, lalo na sa mga liblib na lugar. 83 mga mobile clinics ang umarangkada sa buong bansa.
Nandito po kami para itupad yung pangako ng asawa ko. Sabi kasi ng asawa ko sa SONA niya, we should bring government services closer to the people and not the other way around. Kakatuwa po kasi everybody comes together, the government, agencies, and the private sectors. And we really cannot do this without your help.
Sa bawat mobile clinic, ang dala natin ay higit pa sa medical na serbisyo. Naghahatid din tayo ng dignidad, ng tiwala at ng pag-asa. Pag-asa na sa kabila ng hirap na dulot ng malalayong lugar, maaabot sila ng pamahalaan. Ito ay para sa inyo, para sa bawat Pilipino. Ang kalusugan ay karapatan, hindi pribilehiyo. At sa bawat pag-usad ng mobile clinic, tinitiyak natin dama ito ng bawat Pilipino.
Ang pambansang pabahay sa buong bansa. Ang isa pang good news ng gobyerno sa pangunguna ng Pangulo. Bago magpasko, inilunsad ang murang pabahay para sa overseas Filipino workers bilang pagkilala sa kanilang kabayanihan.
Kaya mukha po nung palayan, meron kami inalat po dyan na 50 to 100 units para po sa mga OFW. Bocaue, Bulacan, meron din kami dyan sa Pampanga, meron din dyan kami dyan sa Bacolod, sa Davao. So all over the country po, iniisip po namin lahat kung anong paraan para gawin ang pabahay, lalo-lalo po sa mga mahirap. Ang una po namin tinatap at utos sa ating mahal na Pangulo, unahin natin yung mahirap.
2, 1.
Good news ni Mr. President BBM at good news ni Mrs. First Lady Liza Marcos, ngayong 2024, binuksan sa publiko ang New Pasig River Esplanade na bahagi ng Pasig River bigyang buhay muli mula sa private sector, popondohan ng 18 bilyong piso na Pasig River Development Project. Ang disenyo at konsepto, lahat nakabase sa kulturang Pinoy. Ibibida sa bawat stations ang mga sayaw at tradisyon sa bansa. Tulad ng Pandanggo sa Ilaw na una nang ikinabit ang mga materyales, lahat proudly Filipino-made.
Maganda niya sa Pasig River, makikita mo era ng development. Doon sa parteng Maynila, classical, yung Spanish style, ganyan. Habang pumupunta ka sa Mandaluyong, nagiging parang Art Deco. Pagdating mo sa Makati, modern naman.
Pero hindi lang atraksyon sa turismo ang dala nito, kundi makapagbigay din ng mga trabaho. Alternatibong solusyon din kasi ito sa malalang problema sa transportasyon. Wala raw traffic sa Pasig River, tuloy-tuloy ang biyahe sa ferry boat nga naman.
Meron tayong mga boat na sasakyan na pwedeng gamitin at pwede bumaba kahit saan lugar ng Pasig River. Wala nang terminal. Kaya kung bababa ka ng kanto ng Makati, sa kanto ng Taguig, kahit saan pwede ka nang bumaba. Puro hagdanan kasi yan eh. Sa traffic ngayon, kailangan mo magamit natin itong tubig.
Para pumunta ka sa Rizal, manggagaling ka sa Malabon, manggagaling ka sa Manila, pwede ka na mag-boat.
Isa pang good news, ang 50 kilometers na walkway at bike lane. Pwede nang gamitin sa mga programang pangkalusugan. Ito ang kauna-unahang istruktura sa bansa na diretsong magagamit para mabilis na makarating sa bahagi ng Laguna at Rizal gamit ang ating mga paa o di kaya'y scooter at e-bike. Inaasahan na magiging masigla pa ang turismo at aangat ang kita ng humigit kumulang 15% dahil sa bagong atraksyon sa Pasig River. Ito ang mga patunay na kahit anuman ngayon ang sitwasyon ng ating bansa, asahan na mayroon pa ring pag-asa. Basta sama-sama at tulong-tulong, kaya nating lagpasan ang mga problema ng may ngiti at may saya. Maging positive thinker lang at lahat ngayong papasok sa 2025 dahil malay nyo, baka ngayong taon kayo naman ang mabigyan ng good news ni na Mister at ni Mrs. ng Malacanang.
Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.